Umaga. Noong araw, para tayong laging guguho. Noong araw, pag nagkasabay-sabay, para tayong babagsak. Pero ang istrukturang ito ay nagsisimbolo ng katatagan ng mga tao dito sa Bagong Umaga. Mula noon, tinulungan nyo si Kagawad Lloyd Pagyo. Hindi nyo pinabayaan. Kaya bilang ganti, bilang sukli, hinding-hindi rin po pababayaan, malilimutan ang Bagong Umaga ng Team Masaganang Lakbayan.